Ayan, nakain na tayo. Sabi niyo, walang ulam. Eh, ang dami-dami naman palang ulam, oh. Ayan, oh.
Ano sa'yo? Oh,
Kain tayo ng fresh, fresh na gulay.
Ha? Yan.
Sarap. Ayan, kain na, kain na. Meron tayong ano dito.
Bigyan mo kay Kalbo.
Kamoteng kahoy. Napakasarap nito.
Hindi maanghang.
Ayan, gawin natin na pinaka-rice. Kumakain pa pala si Baby Buddy ng fresh na vegetable. Ano? Oh, si Kalbo. Uminom na kagad ng soft drinks, hindi na kumain ng
Laki ng
rice, ah.
Ano yan? Kinakain ko na yun.
Ah, busog ka na? Full tank na pala si Kalbo, eh. Ito.
Ano to, fish? Baka ng isang baso doon. Baka ng isang baso, anak. Yung plastic.
Ang sarap-sarap.
Purple. Tignan mo lang. Ay, ang video. Kain po tayo.
Kain, kain. Shout out ka, Kutsi. Nandito pala si Kuya. Si Kuya Buddy. Dito, oh, dumating. Oh, shout out. Kaway-kaway sa mga views natin, followers, subscribers ng ating channel. Jennifer Madambag Bayani Buddy Tvlog. Ayan na si Kuya Buddy, mga Buddy. At abangan nyo.
Subscribe po, subscribe po kayo.
Abangan nyo at gagawa din daw siya ng kanyang channel. Kaya antayin natin si Kuya Buddy. Ayan, no. At nandito rin si Baby Buddy. Nagtatago sa camera. Tingnan nga natin. Oh, kaway-kaway ka.
Aloha.
Ayan, shout out, shout out, shout out. Shout out ka sa mga kaibigan mo, yung kasama mo sa training. Shout out mo.
Nalaglag na.
Oh, shout out na. Kalimutan mo na.
Hindi na po salita.
Hindi na nakakapagsalita sa sarap ng ulam. Ayan, sabi kanina, walang ulam. Eh ngayon, hindi naman nila maubos-ubos yung nakahanda na ulam na inihaw ni Kuya Buddy.
Gusto mo yan? Gusto mo to, crab?
Opo.
Ang galing ah. Makain mo ba?
Gusto pala ni Kalbo ng crabs ah. Alam mo, ayan oh. Tignan nyo si Kalbo.
Sarap.
Andun siya eh. Kaway-kaway ka, Kalbo. Hello, Kalbo. Alam nyo, kaya pinangalanan ng Kalbo. Etong si, ito, si Baby Kalbo. Eto, andito na makulit dahil nung bata to eh walang buhok. Nabinyagan ng kalbo. Ngayon, long hair na siya. <laughs> Ayan, nagkaroon ng buhok kagad. <laughs> Ito. Dito tayo sa fresh na gulay.
Gusto mo ng Coke? Ano yan? Ano mo nga ito bilang kanin? Ikaw, kuya. Kanin.
Kanin, kanin, ang dami. Kailangan tatawid yung isang kaldero dito na kanin.
Crab. Crab din.
Black noodles. Ato. Nakain ng crab.
Yan.
Maanghang to.
Ah, ito, sili tayo.
Maanghang. Ayoko na, maanghang na.
Ayaw mo maanghang? Eh, wala naman nilagay na sili dyan sa inihaw na karpa.
Yung crabs daw maanghang.
Ay, yung crabs ang maanghang.
Uy, ayoko na. Ayoko na.
Dito tayo sa kamoteng kahoy.
Ayan na.
Crab dito.
Napakasarap nito. Isawsaw natin dito sa sawsawan na Kikkoman na spicy. Ang sarap-sarap.
Hey, ano?
Kuya.
Napakasarap. Ito tayo. Fresh gulay, talagang hindi nawawala sa akin to. Kahit saan ako mapunta, kailangan may gulay. Si Baby Buddy. Magpapa-shoutout kanina, wala na yung shoutout niyo.
Wala.
Nakalimutan na. Kaway, kaway ka. Kaway, kaway. Yan. Kain tayo ng papaya, mga buddy, hinog na to. Masarap na masarap to. Matamis.
Ano yun, Daddy?
Ano yun?
May bumabong sa bata ko.
Eto, may mais. Tikman natin itong mais.
Bumaba ka po kasi. Tingnan mo po. Ano po?
Ayan si Kuya Buddy. Namimiss namin na kasabay sa kainan dito sa aming pamilya kasi alam nyo, mga buddy, ay matagal namin na hindi nakasama. Mahigit isang taon na hindi namin nakasama sa kain, tulog. Kaya ito, nandito na siya ngayon. Kasama na namin siya sa kainan. Shoutout ka, Kuya Buddy, sa mga tumulong sa'yo doon sa iyong pinuntahan.
Maraming salamat nga po pala sa mga tumulong sa akin sa napunta ako.
Shoutout sa inyo. Ano?
Shoutout nga pala sa inyo.
Salamat, salamat, mga buddy. Yung tumulong kay Kuya Buddy habang nandun siya noon sa kanyang napuntahan.
Bakasyon.
Kung saan siya nagbakasyon at tinulungan siya doon. Salamat, salamat, mga buddy ko, sa mga bumisita sa kanya. Hindi namin alam kung paano kami magpasalamat sa inyo. At sana ngayon darating din ang panahon na kami ay makakasubalit sa inyo, mga buddy ko. Ayan, ito na. Napakasarap yung inihaw natin. Tataob ang isang kaldero dito. Mamaya-maya, malakas na naman si Baby Buddy sa kanyang training. Dahil dami niyang kinain ngayon. Talagang.
Ayaw?
Iba mata, oh.
Eto na, medyo masyadong mahaba na ang aming video. Puputulin ko muna. At magbababay na kayo. Babay na, babay na. Bye-bye! Bye-bye, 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 bye-bye! Thank you, thank you po sa inyong panonood sa aming video. Ingat kayo lagi. Salamat, salamat.